Yun mga kaibigan, good morning. So kuha tayo ng uh, orders natin na alingatong ngayon mga kaibigan. So yan, usong-uso na naman kasi mga kaibigan yung uh, sakit sa kidney ngayon mga kaibigan. Sa totoo lang talaga, ito yung number one na sakit ngayon na nakakatakot talaga dito sa atin sa Pilipinas. Pabata na pabata yung mga nadadialysis. No mga kaibigan, ito yung kinababahala ng karamihan talaga. Kaya yun, at salamat at nakakuha tayo ng uh, panibago na namang stock, no? Panibagong puno na naman yung nakuha natin. Kaya yun, okay na naman yung ating stock, yung ating delivery. Yung alingatong napaka-effective talaga sa akin. Sa akin mga kaibigan, marami na rin akong customer na gumaling na sa alingatong, yung sakit nila sa kidney, yung problema nila sa kidney. Okay na. Uh, maganda rin ito mga kaibigan sa may mataas na sugar. Yun, sa diabetes, sa mga nagda-dialysis, napakaganda ng ugat ng alingatong. Yan mga kaibigan, so kukuha tayo ng order ngayon. So ang gusto kasi ni ma'am, medyo malalaki at sariwa pa yung gusto niya. Kasi uh, susubukan niya lang daw. So bibigyan natin siya ng bagong kuha. Yan mga kaibigan, so kuha na kami. Yan lang sa baba na yan. Yan, ito yung area. Yan mga kaibigan, kuha tayo ng ugat ng alingatong.
Eh, lapa na kita coba.
Hmm?
Lapa na.
Eh.
Tulo ya. Lapa na.
Sige, just may ano. Okay na. Dakula. Ito na. Okay na.
Lapa baga na.
Tayo mo na pa dyan. Ito na klase mga kaibigan, no? Napakaganda.
Layo na.
Tanggalan na.
Tuloy ba?
Hindi mo na, ako na lang ka. Di pag puro igdi mo sa kanya tagaan, tanga na di maano niya. Di mo na pag iba iya. Pero pwede pa yata eh. Di mo na, haliw muna yang kuya ko ini sangan kadikit.
Ah.
Yan, yan. Ako na sa maputol kanto man. Okay. Yan mga kaibigan, lilinisan na natin yung mga nakuha nating alingatong. So, pinapalinisan ko na. Dito sa aking pamangkin. Kasi siya yung nakakuha ng alingatong na to. Bali, yan, uh, babayaran ko na lang sa kanya yung pagkuha, tsaka yung, yung paghugas niya para naman magkaroon siya ng to, dagdag income, pang baon-baon man lang. Diba <laughs> mga kaibigan? So, yan, binabrush namin yan bago namin uh, pinapadeliver. Yan mga kaibigan, open pa rin tayo. So may minimum order tayo na three kilos. Ganun pa rin yung price, no mga kaibigan. Sa mga nagtatanong dyan kung paano mag-order ng ating alingatong. Napakaganda nito mga kaibigan. Napakaganda nito. Sa mga mag-order dyan mga kaibigan, P M nyo ako sa aking Facebook. Lalike ko yung Facebook ko yan mga kaibigan, Joebert Asor. Tsaka yung aking profile picture mga kaibigan dyan sa YouTube. Parehas lang mga kaibigan dyan sa ating uh, Facebook, no mga kaibigan. So hanggang sa muli mga kaibigan, maraming salamat. Kahit bihira tayo makapag-upload dito sa ating YouTube channel. Uh, paminsan-minsan mag-upload ako mga kaibigan para naman uh, sa inyo. No, mga kaibigan, naghahanap dyan ng alingatong. So yan mga kaibigan, pwede pwede nyo akong i-P M.
Tut niya, ni kukun mapulaw da.
Saka,
Sabi ko iya. Ikaw ang tigtukdo kong sa'yo.
yan mga kaibigan, no? Yan yung mga nakuha namin, napakaganda niyan. Dito namin hugasan sa ano na to, ilog. <laughs> Ayan. Yung ilog dito mga kaibigan, tingnan nyo naman. Oh, malabo. Dati nung araw mga kaibigan, napakalinaw nito. Maraming isda rito. So ngayon wala na halos. Eto, yan. Kailangan kasi i-brush yan para matanggal yung ano, yung mga putik. Napakaganda ng kulay nito mga kaibigan kasi malapit siya sa ah, uh, yan, ganyan no. Pagka tumutubo siya sa mga ganito, may mga buhangin, napakaganda ng kulay niyan. Yan oh. Oh, di ba? Napakaganda.